For today's video ay sasamahan natin si Mrs. magpa-check up doon sa Santiago. At dahil nalalapit na ang kanyang panganganak. Alam nyo mga kabomba, ito yung pinaka-importanteng araw o oras na dapat kasama lagi ang asawa. Dahil hindi natin alam kung anong oras ba siya or araw siya lalabas yung bata. Napaka-critical kasi mga kabomba ang panganganak. Kaya dapat bilang isang asawa, andun ka nakasuporta sa kanya sa lahat ng mga bagay na gagawin niya. At alam niyo pag nanganak yan, meron pa yung tinatawag nila yung postpartum. Grabe yun, hindi mo maintindihan. Saka napaka-sensitive nila. Napaka, ewan ko, nakaka-proud na lang sa mga mami dyan na nalalampasan rin nila yung mga ganun. Meron yung mga iba na hindi nila nalalampasan yung ganun, hindi na umiimik, ganun. Grabe yan. Bilang isang asawa dapat alagaan din natin yung partner natin sa buhay. Sabi nga nila mga kabomba, happy wife is a happy life, di ba? Kaya ako, nung buntis si mami, nagbigay na ako ng budget sa kanya. Pina-prepare ko na talaga eh. Naka-prepare na talaga ang kanyang panganganak, pati pambili ng gamit ng bata. Hinayaan ko siya na siya ang bumili, para nakikita, yung bang makikita mo siya na masaya siya. Kasi siya na yung bumibili ng mga gusto niya para sa aming baby. At masaya rin ako kasi hindi niya ako binigo at nakita ko kung gaano siya kasinop. At yun, ipapakita ko sa inyo mga kabomba doon sa video, dito sa video na to, kung paano siya nag-prepare ng kanyang mga gamit at gamit rin ni baby. At maganda kasi may mga label na siya, hindi na ako mahihirapan, no? Ganyan kasi na pang aking asawa. Kaya sa mga tatay na katulad ko, alagaan nyo yung asawa nyo at pati na rin yung baby natin, no? Hindi yung puro sarap lang. <laughs> Sarap lang tapos hinayaan na. Parang sa hirap hinayaan na. Alam nyo, pagka masaya na nakikita nyo yung mga ngiti ng isang asawa. Mami, pakita mo nga yung ngiti mo.
Ah, di ba? Ganun. Kita niyo yung ganong ngiti. Eh, nakakakuan din sa puso, di ba? Ang sabi ni Doc ay maybe this week daw ang manganganak ni Mrs. So pupunta tayo doon para maki-update kay Doc kung ano nang status ni baby. At para may schedule na rin ang operation or delivery ng aking misis. Balikan ko kayo mamaya, mga kabomba, ay update ko kayo. Tapos ipapakita ko rin sa inyo yung maleta na prepare or hinanda ni Mami para sa kanyang panganganak. Yun, mga kabomba, at ang update natin, manganganak na si Mrs. ngayong May 8. At <laughs> ito nga, masaya at medyo kinakabahan si Mami, medyo napapaiyak na, tears of joy. Mami, it's okay. Okay lang yan. Kaya mo yan. Ha? Dito lang si Daddy and Harry. So, mamaya abangan nyo, mga kabomba, ang oras ng kanyang pag-CS ay 3 p.m. Doon tayo sa SMC Hospital. Sa may Rizal yata yon. Santiago. Balikan ko kayo, mga kabomba, at uwi kami ngayon para mag-prepare. Kunin namin yung mga gamit at pupunta na kami ng hospital. So yan, yung mga gamit ni baby. Nakapakpak na siya, tapos may mga label na siya. Yan, yan. Lahat nilalagyan niya ng label. Yan. Diba? At least hindi na kami mahihirapan. Ganyan mag-prepare si Mami. Ito naman yung mga kumot na gagamitin namin doon. So, tara sa SMC. So, yun na nga, mga kabomba, pupunta na kami doon sa SMC. At iniwan namin si Harry doon sa bahay. So, bali, mga 2 days siguro kaming andun sa ospital. Pero bukas ako, sasaglit ako, uuwi. Yun nga, kami ay masaya na may halong kaba. Pero alam ko si Mami, matatag yan. Tahimik lang yan, pero palaban yan. <laughs> Tignan nyo naman, mga kabomba, oh, di ba? Magme-make up pa yan. <laughs> Di ba?
Manganganak na pero make up pa ha. <laughs> So abangan ninyo mga kabomba ang paglabas ni Batang Kabomba. <laughs> Ang Batang Kabomba, di ba? <laughs> Yun oh, si Ate Joanne nandun sa likod. Kasama namin. Yan yung kapatid ko na laging nandyan sa amin na handang umalalay. Ayan. Mahal na mahal namin yung kapatid namin eh. Oh, Joanne. Love you, Ate Jo. Eh. <laughs> Yun, nilagay nila yung dextrose. Saka ni-rapid test din siya ni Mami. At yun, doon sa may kamay niya yan, ay antibiotic test daw. Kung okay lang sa kanya yung antibiotic. Yan na si Mami, sa operating room na. At shout out sa mga staff dito sa may SMC at mababait at magagalang ang mga staff nila dito. So, ito ang room ni baby, 322A. So, ito mga kabomba ang room namin na kinuha namin dito sa SMC. At okay naman siya. At ito, pakita mo, medyo dito. Yan. Saka ito ang CR. Paki-video na rin. Ito naman ang CR natin mga kabomba. Di ba? Okay naman. At malinis. Yan. Ang sinabi ko kasi sa kanila, tinanong nila sa akin kung anong room. Ang sabi ko naman, yung maganda na recommended nila para sa amin. Ito naman ang binigay. So, ang maganda rin naman mga kabomba kasi nga, kita dito ang parking lot. Ayun no, yun yung van natin. Para na ito, yung sakyan natin. At least namomonitor ko, di ba? Yan. Yun, yung sakyan. At mamaya, darating din yung isang sasakyan, si Insan James ang mag-drive. Para pag may papabili, siya na lang magiging runner natin. Yun, excited na ako mga kabomba at makita si Batang Kabomba. <laughs> Di ba? Tumatawa rin tayo yung taga-video natin. <laughs> So, mamaya mga kabomba, pupunta tayo ng ER. Puntahan natin si Mami doon at i-video rin namin mamaya si Batang Kabomba. Ayun. <laughs> So, nanganak ko si Mrs. Time is 3:01 daw, sabi ng doktor. At 2.9 kilos. So, mas mabigat yung panganay noon, si Harry is 3.3. Excited na ako, eh, pero hindi pa sila lumabas sa may operating room. Sinabi lang ni Doc sa akin. So, hintayin lang natin saglit. At para makita ko yung baby ko. <laughs> Batang Kabomba. <laughs> Hi!
Nice to meet you, baby. Ang lusog-lusog niya. Hello.
Pinakita ko na rin kay Mami. Nakita na rin niya.
Hey, baby
Pero sabay na sila aakyat sa kwarto. Ano?
Sige po, ma'am.
Stay muna si baby dito kasama ni Mami para mamaya.
301, ilang kilos po? 2.9?
Opo, 2.9. 301 lumabas.
Okay lang yung temperature niyo, Doc? Malamig?
Of course, of course. At may ano naman tayo, may kalaro na si Kuya.
Ay, nakatutok daw sa kanya yung aircon. Hi! Baby! Jovan Angelo.
Ano nang name ni baby?
Jovan Angelo.
Jovan Angelo. Okay. Wait lang po. Check lang ni Doktora lahat. Wait lang po. Kasi healthy naman si baby boy at sakto lang din naman ang weight niya. Pero if you remember, i-remind lang kita baka, ano, syempre, it's been 2 years. Sa first 3 days, may nakukuha si baby mga dalawang kutsara lang na milk sa'yo. Pero sa totoo lang, that is enough. Kasi maliit pa lang tummy niya. So, actually, kung ano nakukuha niya sa'yo would be enough. Dadami ang milk mo, mga third or fourth day pa.
Hello, baby. Yun, mga kabomba, andito na ang batang kabomba. <laughs> Tignan nyo kung sino kamukha. Pero nahihiya siya. Ayaw niya pakita mukha niya. <laughs> So, secret muna. <laughs> At ito si Mami. At hindi pa muna siya pwedeng magtayo-tayo o gumalaw-galaw. Flat on bed lang muna. At galing na rin dito kanina si Dr. Kat, nakita niyo naman. At in-instruct niya kung ano yung mga gagawin. Ayun, bumomba na si Kabomba. <laughs> Ayun. So mga kabomba, maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong panonood sa aming video na ito. Hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye!